Walang plano si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Ito ang nilinaw ng Malacañang kasunod ng nalalapit na impeachment ni VP Sara at ang katatapos lang na 2025 midterm elections. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sa simula pa lamang ay walang kamay ang Pangulo para isulong ang pagpapatalsik sa pwesto laban sa Vice Presidente. Bagamat may bagong komposisyon na anya sa Senado, hindi totoo ang mga ulat na kumpiyansa ngayon ang administrasyon na mapapatalsik si VP Sara sa pwesto at wala rin kahit anong pag-uusap tungkol dito. Giit pa ni Castro, ang pangunahing layunin ngayon ni Pangulong Marcos ay ang pagkakaisa ng mga bagong halal na opisyal anuman ang kanilang partido, lalo na sa Senado. Dapat anyang unahin ang kapakanan ng mamamayan at hindi ang pansariling interes o para sa kaibigan lang.
Wala pong anumang balita patungkol sa pagpursu ng Pangulo sa impeachment or sa impeachment trial ni VP Sara. Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente.
Samantala, kasado na rin ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte na sisimulan ngayong 19th Congress at itutuloy hanggang sa 20th Congress. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, susundin pa rin nila ang inilatag na timeline lalo na't walang desisyon ang korte na pumipigil para magsagawa ng paglilitis ang impeachment court. Anya, magpapadala sila ng notice o sulat sa Kamara para iparating na kailangan nilang ipresenta sa plenaryo ng Senado ang articles of impeachment o yung mga kaso na inihain laban kay VP Sara. Ito ang maghuhudyat para makapag-convene na ang Senado bilang impeachment court, maging ang mga robes na susuotin ng mga senador na tatayong senator judges ay halos kumpleto na at tatahiin na lamang ang mga robes na susuotin ng mga bagong senador na papasok sa 28th Congress. Kumpiyansa naman si SP Escudero na hindi makakapekto sa proseso ng impeachment trial ni VP Sara ang mga nanalong bagong senador na inendorso ng Vice Presidente sa katatapos lamang na halalan. Ayon kay Escudero, kung pagbabatayan ng kasaysayan, hindi lamang sa parte ng Senado ay sadyang nagbabago-bago rin ang posisyon sa larangan ng politika. Mayroon anyang pagkakataon na mga inendorso ay kinalaban ang mga nag-endorso sa kanila at may mga nangyari na mga dating magkalaban ay nagkampihan sa huli. Tumanggi naman si Escudero na magkomento kung posibleng maningil sa pamahalaan ang mga nanalong senador na nasa panig ng mga Duterte at mas mabuting sila na lamang ang tanungin tungkol dito. Umapila naman ang Senate President sa mga kasalukuyang nakaupo at mga bagong senador na papasok sa mataas na kapulungan na iwasang magkomento o magbigay ng kategorikal na posisyon tungkol sa impeachment ni VP Sara Duterte.